Ayun, okay ito, grabe. Napakaganda ng place, ang lamig. Tapos napaka-tahimik pa. So mamaya tayo mag-shoot. Prepare muna tayo ng pagkain natin. So yun, good day kakwento. So out na natin. 2:30, babiyahe na tayo. Makapag-out na rin tayo. All set na rin yung gamit natin. Kaya papunta tayo ngayon ng Tanay. May pupuntahan tayong camping place. Tapos diretso na tayo ng kinabukasan na tayo uwi. Mag-overnight tayo ng solo. Solo ride. So yung kwento. Let's go. Nagawa nyo?
Ito lang, nagpalit na kami sa mirror.
Para saan?
Kailangan niya kasi stock eh.
Pangalan mo nga. Pangalan mo.
Yan, magpogi.
Dano Pogi. Bakit? Bakit Pogi?
Huwag mo na itanong.
Bakit nga?
Bakit nga? Pogi. Huwag mo ka na magtanong pag pogi.
<laughs> Ayun na.
Matik na yun.
Basta ako. Siyempre.
Ingat, ingat.
Ano ka kwento? Let's go.
Ito lang yung pababa lang yan. Yan din ang lusot niyan.
Paktay tayo dyan. Di boss. Salamat ah.
Pero magtanong ka kung may ano dyan, kung makakadaan ka.
Wala.
Kasi ako, bihira lang ako dito eh, pero ang alam ko, mga ganun lang motor nakakadaan dyan. Kasi ganito.
Yung sa akin layo eh. 14 minutes pa eh. Wala.
Subukan mo, magtanong-tanong ka doon kung makakadaan dyan.
Layo na ito.
Eh, ang ayoko lang naman, baka mamaya makapahamak ka pa dyan.
Sige boss, doon na lang ako dadaan.
Subukan mo muna, magtanong ka muna dyan ah, kung may nakakadaan ba dyan.
Yun na, mas kabisado ko kasi itong ano, Kuyambay, ano eh, kasi bahay-bahay na yun eh.
Kasi yun, Cuyambay kasi, iyo, pag dinire-diretso mo Cuyambay, sa dagat-dagatan, makakadaan ba dito?
Oo.
Saan papunta?
Dagat-dagatan campsite.
Campsite.
Uy, dyan yan.
Kaya na ba?
Oh. Kaingin pa.
Hindi ba maputik, hindi ba maano? O yun.
Ay,
Sige. Buka na lang. Sige boss.
Subukan mo.
Salamat, salamat.
ingat ka lang, magdahan-dahan ka lang dyan sa pagbaba. Yun lang mahirap dyan.
So mamaya kakwento, kay bukas, check natin kung saan tayo dadaan ng pauwi. Pero ito nakita ko to sa map eh. Wala, dahan-dahan lang talaga kakwento. Eh. Paktika. Grabe yung pababa ko kwento. Ayun. Pumatag na. Yun, honestly kakwento, medyo delicate yung daan kapag umuulan. Actually ngayon pangalan medyo delicate na eh. Kasi sobrang bulsok siya. Sobra din yung pataas. Tapos, napapansin nyo, yung daan, wala tayong kasama, tayo lang. So medyo ron pang 10 minutes na papunta doon. So, yun. Boss, dagat-dagatan campsite. Dagat-dagatan. Dito pa. Thank you, thank you, boss. Wala bang ibang daan bukod dyan?
Saan ba? Saan po ba kayo dumaan?
Dito.
Meron po dito pa ano po, ano tawag yun? Pa ano?
Ang hirap ng daan eh. Doon ang tinulo ng...
Pa Pico de Pino po.
Ha?
Pataas po. Pa Pico de Pino po.
Yung barangay Cayumbay talaga, yung sa Marilaque.
Oo. Oh, papunta na po dun. Diretso na po yun pa Maralo.
Ah.
Ano? <laughs>
Along Marilaque, di ba? Tapos yung may arko doon ng barangay Cuyambay.
Opo.
Ay, Cayumbay yun ba?
Oh, Cuyambay po.
Doon lang yung papasok.
Oh.
Di mahirap yung daan dito.
Hindi po, samentado po dito.
Ah, okay. Visit na yan. Doon ako dinala ng Google, ang hirap-hirap. Buti na nga lang, ano, may diretso pa. Pero yun talaga yung usual yung daan doon sa barangay Cayumbay. Yung may arko. So yun kakwento. Yung way talaga, yung sa may arko ng barangay Cayumbay. Ito talaga yung daan. So ititrick talaga kayo ni Google kapag ano, kapag sinundan nyo yung Google. So kung magpipin kayo, Marilaque, tapos hanapin nyo lang mismo yung arko ng barangay Cuyambay. Doon na kayo pumasok. Unlike dito sa dinaanan natin, so nakita nyo naman, grabe. Hirap na hirap si Red.
Isa lang po ba kayo?
Oo, ako lang mag-isa. May ano ko. May bayad ba to?
Oh, yung 10, ano lang po, 50 lang po.
50.
Oo.
Magkano entrance?
250 po.
250.
Oo.
May tindahan naman dyan, di ba?
Opo, meron po.
Tapos pwede mamili kung saan ano, pwede pumesto.
Opo.
Sige. Aray ko. So yung kakwento, naka-arrive na tayo dito sa Dagat-Dagatan Campsite. So meron naman palang tuwid na daan. Doon pa tayo dumaan sa ano, sa grabing rough road. Relax. So yun, good day kakwento. So naka-arrive na tayo dito sa Dagat-Dagatan Campsite. Na-set up na rin natin yung tent natin. Tapos lahat na na-set up na natin, medyo nagpapahinga na yung kakwento dahil grabe yung dinanas natin <laughs> doon yung pagpunta dito. Medyo namali tayo ng daan. Ayun, so kanina nga sinabi ko, yung mga dapat yung daanan, yung mga dapat yung iwasan, i-recap na lang natin bukas. Yan. So papahinga muna tayo ng konti. Tapos yung mga amenities, yung mga price ng cottages, bukas na rin natin itatackle. Mahalaga nakapag-setup na tayo. Tapos yun, ang price, parang ang alam ko palang price ng overnight is 250. Tapos yun, yung since mayroon tayong sariling tent na dala, nagbayad lang tayo ng 50 pesos. Tapos yun, nagpa-charge na rin tayo ng phone kasi kakailanganin natin, baka maubos din yung power ng ano natin, power bank na dala natin. So 60 pesos yun. Kakalaga ng 60 pesos. So yun, actually kanina may kala ko ako lang yun nandito. Kasi nga in-expect ko, so Sunday nag-uwian na yung mga tao dito. Siyempre medyo ano tayo kasi tayo lang mag-isa kung ano yung gagawin natin. So isa shoutout lang din natin yung kasama natin. Ma'am.
<laughs> Uy, pangit namin dyan. <laughs>
<laughs> Hey ma'am.
Hello po.
Name nyo ma'am.
<laughs> Lawrence po.
Kayo ma'am.
Gina.
Ayan. Sila yung kasama ko dito. Doon sila sa baba, ko dito sa taas. Kasi meron <laughs> may signal kasi.
Nakisignal lang kami dito.
So yun. Yung kwento. So tomorrow itatakal natin yung mga dapat nyong malaman dito sa Dagat-Dagatan Campsite. So keep on tuning ka kwento. Medyo isa-settle <laughs> down lang muna natin. Medyo napagod tayo ng konti. So yun, thank you ka kwento. Good morning ka kwento. So, gising tayo alas 6 umaga. Pero kanina nagising na tayo ng mga alas 3. Pagising-gising tayo kasi na sobrang lamig. Grabe. Yung kompleto. Para akong sa Baguio. Grabe yung lamig. Kaya kung pupunta kayo dito, magdala na kayo ng makapal na pantulog, makapal na damit. Grabe. Solid yung lamig ko kwento. Hindi ko alam kung makakaligo ako mamaya. Umaligo ba ako dun sa pool. Yan. Napaka-solid ng view. So, yun, prepare na tayo ng almusal natin. Nagugutom na tayo. Shoutout sa'yo, Ray. Salamat sa pinahiram mong malang mga gamit. Yun, okay ito. Grabe. Napakaganda ng place, ang lamig. Tapos napaka-tahimik pa. So mamaya tayo mag-shoot. Prepare muna tayo ng pagkain natin. Yan. Pagkain natin, mga simple lang. Wala na masyadong lutuin. Tayo lang rin naman. Yan. Dala tayo ng itlog, tapos corned beef, tapos tinapay. Ayan, salt. Yeah. Tapos kape, syempre hindi mawawala. Yung kwento, sarap ng gantong pakiramdam. Yung meron kang isang beses sa isang linggo na pahinga. Kasi matatawag mong pahinga na ganito, tapos nasa nature feels pa talaga. Diba?
Kung nakikita nyo yun sa likod yan, yun. Parang ano yan eh, malaking lagoon, malaking sapa. Sabi nung nakasama ko kagabi, mga kasabayan ko, pwede raw mag-fishing dyan. May bayad nga lang yung fishing rod. Tapos, kung may bayad din syempre yung isdang makukuha nyo dyan per kilo. Hindi pa natin sure kung magkano. Syempre mahirap pag-declare ng price. Hindi naman tayo sure. Ayun, so pwedeng mag-fishing dyan. Ayun, may bayad nga lang yung per kilo na makukuha nyo na ang tawag doon, isda. So, tingnan nyo, mantika to. Sobrang lamig dito. Nag-ano na siya. Nag-frozen na. Natulog na. Kailangan pa siyang gumising. Magbabalak na mag-camping, tapos first time, mas maganda kompletuhin yung mga gamit nyo kasi napakasaya. Oh, medyo di pa kompleto kasi yung gamit natin kakwento.
So, yun kakwento. Good morning. Yun, actually, tapos na tayo mag-shoot. <laughs> Nagawa na natin yung mga dapat natin gawin dito sa area. Yun, yung ano dito, yung entrance is 150 sa night tour, sa day tour naman is 250. Ngayon, sa tent pitching, nagdala ako ng sarili kong tents, which is binayaran ko is 50 pesos lang kung may sarili kayo. Ngayon wala naman kayong tent, meron naman silang pinaparentahan dyan sa baba na nagre-range ng 500 to 800, depende sa packs. Yan. Tapos sa cottages, yung cottage nila nagre-range ng 300 to 800 sa day tour. Ngayon, kapag nag-night, overnight kayo o night tour, mag-add lang ng 100 dun sa original price ng day tour. Halimbawa, 300 yung night tour, ay day tour, so additional 100, so 400 na yung sa night na overnight. Tapos yun, yung sa mga kubo na may room, nagre-range daw siya ng 100 ay ng 1,500 to 3,000. Depende rin sa packs yun. Ayun, so sa amenities, meron silang activities. Yan, nagre-range yun ng magkano ba yun? Ng 100 ata, 100 to 500. Yan. Tapos, yun. So nakita nyo kanina, medyo may parang may lagoon dito, may mga isda yan, may mga tilapia. Pwede kayo mag-fishing. Pag may arkila, may bayad yung paghiram ng fishing rod. Pa 50 pesos, 50 pesos, tapos yung mahuhuli nyong isda, Syempre babayaran nyo rin yun sa kanila per kilo. Ayun. O depende kung magkano na yung kilo ng isda. Pero lang sabi ni ate kanina, per kilo is nasa 250. Yun yung kilo nung mahuhuli nyo yung isda. So mas maganda kung malalaki yung mahuhuli nyo. Actually, lalaki ng isda kanina. <laughs> Tinignan ko kanina dun. Tapos yun, tindahan. May tindahan. So accessible yung tindahan. Kung ano yung kulang nyo, nandun lang. Tapos CR dalawa. Dalawa lang. So far nakita ko. Pero may ginagawa pa kasi dun. Tapos sa baba, tapos yung isa sa pinaka-tuktok na. Tapos yun, ang daming camping place. Actually, camp 6 yung nakita ko. Ngayon, nandito ako, nakalocate ako sa camp 2. Yan. Napakalawak ng lugar. Kung gusto nyo mag-camping talaga, kung gusto nyo mag-solo, wala kayong kasama dun sa isang lugar dito, pwede kayong mamili. Napakalawak. Uy, <laughs> ang lakas ng hangin gabi. Ayun. Pwede kayo mamili. Sobrang lawak. Tapos napaka, ano, kumbaga, yung view niya sobrang solid. Grabe. Tapos yun, sa umaga, gabi hanggang umaga, sobrang lamig ko kwento. Kanina kagabi, normal na sleep lang, pero di ko na kinaya nung bandang madaling araw. Nag full gear na ako. Long sleeve yan, pants, tapos medyas. Kulang pa rin talaga. Nakalimutan kasi natin <laughs> magdala ng kumot. Ayun. So yun kakwento, overall yung place is good. Yan, sobrang ano, napaka-accommodating pa ng mga staff. Pag kinausap mo, syempre, na nandun yung mga, may mga question ka, sagutin ka naman, hindi mga supladita. Yan, lalo na yung may-ari. May-ari siguro yung nakausap ko kagabi. Napakabait ni ma'am. Tapos yun, yung mamaya pauwi natin, mag-iba na tayo ng way, unlike dun sa kanina. Yun nga, ina-advise ko sa inyo na huwag kayong dadaan dun sa, kung magdadaranak Falls kayo, huwag dun. Talagang ano, kawawa mga motor nyo or sasakyan nyo, grabe. Dito na lang kayo talaga, along Tanay lang, tapos kayong barangay Kayumbay, yun, barangay Kayumbay, pasok lang kayo dun. Magkakaano lang dito, magkakalapit lang yung mga resort dito. Ano po yung napuntahan ko na, yung Lambingan, Pangarap. Tapos mayroon pantabi palang resort to. Dito pala yung Paradise Resort. Mga kwento, merong ihawan sa baba. Yan, may ihawan doon, may lutuan, may wash area na rin. Tapos yun, kung gusto nyong mag-bonfire, depende na lang kung may place talaga ng bonfire doon sa camp place na napwestuhan nyo. Dito sa akin kasi meron, hindi lang tayo nakapag bonfire kagabi. Tapos meron din doon sa pinakamalaki sa baba, sa pinaka entrance. Yun, meron din nga pala dito kakwento, dalawang pool.
Medyo hindi pa natin <laughs> na-check eh, hindi pa tayo lumulublob. Pero yung mayroon dalawang pool, siguro naman pambata yung kabila. Tapos ito medyo pang adult na nandito sa ilalim, na nandito sa pababa <laughs> natin. Yan. Dalawa yung pool. Ayan. So, kompleto. Kompleto lahat ng <laughs> pwede yung hinahanap sa isang campsite. May papaliguan, may pool, may tindahan, peaceful yung place. Ayan. Napaka solid kakwento. So yun kakwento. Kung ikaw na nandyan pa rin nanonood ngayon, huwag mo nang kalimutan na i-click yung subscribe button. Huwag mo na rin kalimutan na i-click yung notification bell kakwento para syempre updated ka palagi sa lahat ng biyahe natin. Syempre sa lahat ng delivery natin, sa lahat-lahat ng ginagawa natin kakwento. Tapos yun,
Ayun, so kwento ang ending na nalabas natin dito sa may arko ng Barangay Cuyambay. So technically, yung papasukin nyo, kung pupunta kayo ng Dagat-Dagatan campsite, ito yung papasukin nyo, wala nang iba. Pagpasok nyo sa bandang gitnaan, nandun yung mga campsite na iba. Pagtanong nyo na kung saan yung bandang Dagat-Dagatan campsite para at least hindi na rin kayo maligaw. Ayun na, salamat kakwento.